Good afternoon. Tingnan niyo po yung aking lininis. Mula Tuesday. Naglilinis po ako dito sa aming bakuran. Hindi ko pa tapos hanggang ngayon. Hmm. Di po ba maganda? At nalinis na. May kaunti pa ako. Dakutin. Ayan. Dakutin ko pa yan. Yan. Walisin ko pa yan. Walisin ko pa yan. Yan. Oh, ngayon, oh, ito. Malinis na. Oh. Masarap ng lakaran. Hindi katulad nito. Madumi pa. Nakakaanong lakaran kasi hindi mo alam yung tinatapakan mo, may tae na pala ng pusa. Bukas uli na umaga, gagawin ko yan. Kasi dadating ang mga anak ko ng linggo. Malinis na yan. Yan. Tatapon na lang sila ng basura. Yan. Di po ba maganda pag malinis ang bakuran? Noon ang pagkadumi-dumi. Nagbayad pa ng maglilinis ng bakuran ng asawa ko. Hindi ko rin naman nakitang malinis. Ako lang din pala ang makakapaglinis nito. Mag-aani na kami ng olive. Ang dumi-dumi pa. Kaya lininis ko na. Thank you. Bye-bye. See you again. Thank you sa lahat. Bye.